Ang librong Bugtong ng Buwan at Iba Pang Kwento ni Will P. Ortiz ay koleksyon ng mga kwentong ada o fairy tales. May labing dalawang kwento sa koleksyong ito kasama na ang pinakauna, pinakaunang kwento na pinamagatang Bugtong ng Buwan. Hindi magka- hindi magkakaugnay ang mga kwento bukod sa dalawa na kung bakit nadaragdagan ng mga bituin sa kalangitan at sa Ang Mananay sa Tore. Sinabi sa introduksyon ng libro na ang ilan sa mga kwento dito ay may impluwensya ng ilan sa mga sikat na fairy tales tulad ng Little Red Riding Hood sa kwentong Ang Kamatayan ng Lobo at Rapunzel sa Ang Mananay sa Tore. Mapapansin din ang impluwensya ng Noli Me Tangere sa kwentong Si Crispin at ang Matandang Pilosopo. Sa koleksyon ng mga kwentong ito, makikita na kadalasan ay mga bata ang pangunahing tauhan na nasa edad ng pagiging teenager. O kung di kaya naman, sa isang bata nakatuon ang kwento. Makikita na ang makikita ang paghihirap na dinadanas ng pangunahing tauhan at ng mga bata. Pero may mahiwagang nilalang ang tutulong sa kanila upang matakasan ang kung anumang pagsubok. Makikita ang pagbabago at pag-unlad ng pangunahing tauhan o ng, at ng mga bata kung saan malalagpasan lamang nila ang pagsubok sa paggawa ng isang ng isang bagay na hindi ginagawa ng isang bata o isang mature na bagay. Makikita ito sa pagtakas ni Ellie sa Ang Hakbang ng Hangal, paglaban ni Raya kay Mang Tino at sa kasama nito sa at ang paglaban ni Crispin sa Kura at sa Sakristan Mayor. Pero hindi laging ganito ang kalagayan. Tulad na lamang sa Ang Aniniwan ng Santa Quiteria kung saan tila ba naligaw ng landas si Isay.
May ilang kwentong ding na nasa perspektibo ng supernatural na nilalang tulad na lamang sa Ang Bugtong ng Buwan, Ang Demonyo ng Apoy, Pagdating ng Adlaw, Kamatayan ng Lobo, at Kung Bakit narag- nadaragdagan ang mga bituin sa kalangitan, at iba pa. Dito, nasa kabataan pa din ang sentro ng kwento, kung saan ginagabayan ng mga supernatural na nilalang ang mga kabataan, liban na lamang sa Kamatayan ng Lobo kung saan nagkwento, ang lobo ang nagkukwento, ngunit siya ang masamang elemento sa kwento. Nagustuhan ko ang pagiging kwentong ada ng mga koleksyon ng kwentong ito dahil nagbibigay ito ng kaunting pakiramdam ng takot, misteryo at kuryosi- kuryosidad sa akin. Mula pagkabata pa lamang ay mahilig na ako sa mga ganitong uri ng kwento, kaya nagbigay din ng galimgim sa akin ang libro. Para sa akin ay napakakawili-wili ng mga kwentong ada, ng mga kwentong ada. Nagustuhan ko rin ang paggamit ng ibang dialekto para sa ilang salita sa libro at, at ang pagbibigay kahulugan sa mga salitang ito sa talibaba o footnote ng libro. Sa tingin ko ay nagbibigay ito ng impresyon sa diversidad ng lingwa ng wika sa Pilipinas at ang yaman ng kultura sa Pilipinas. At syempre, nalaman ko na rin ang kahulugan ng mga salitang binanggit sa libro. Isa pa sa mga nagustuhan ko ay ang pag-uugnay ng kwento sa konsepto ng kalagayan ng Pilipinas at ng mga kabataan at pati na rin ng sangkatauhan. Sa tingin ko ay mahalaga ang paggamit ng ganitong konteksto sa kwento, hindi lamang para maiugnay ng mababasa ang sarili nila sa kwento, kundi pati na rin ay ang maiukit sa kanilang isipan ang kahalagahan ng kaalaman tungkol sa sa ganitong kalagayan ng Pilipinas at ng kabataan. Naipakita sa karamihan sa mga kwento ang child labor at syempre di mawawala ang kahirapan na dinaranas ng mga bata at ng kanilang pamilya.
Sa issue ng O F W, may ugnay dito ang kwentong Ang Mangingibig sa Bayan ng Perlas, kung saan sinisimbolo ng mga kapatid ang mga O F W na pinangangakuan ng magandang buhay sa ibang bansa, pero pagdating dito ay nagiging alipin ang turing at nawawalan sila ng kakayahang magsalita o kaya naman ay bumalik pa sa Pilipinas dahil na rin sa kahirapan na dulot at sa pagmamalupit ng kanilang mga amo. Isa pa sa mga nagustuhan ko sa libro ay ang pagbibigay impresyon sa kabataan bilang hindi mahihina, kundi may kakayahan din baguhin ang kanilang kapalaran at labanan ang mga pagsubok na kumakaharap sa kanila. Isa rin sa mga nagustuhan ko ay ang pagbibigay ng libro ng impresyon sa mga supernatural na nilalang bilang hindi masasama kundi may kakayahan ding tumulong at maging mabait sa mga tao. Isa sa mga hindi ko nagustuhan sa libro ay ang paggamit ng mga salita ng ibang dialekto na hindi nabigyan ng kahulugan sa talibaba o footnote ng libro. Maaari mang malaman ang kahulugan ng mga salitang ito sa pamamagitan ng paggamit ng context clues, ay sa tingin ko ay dapat pa rin binigyan kahulugan ang mga salitang ito sa talibaba o footnote ng libro para na rin sa mga nakababatang mambabasa. Isa pa sa mga hindi ko nagustuhan ay ang tila paulit-ulit na nagaganap sa mga simulang parte ng mga kwento, kung saan ang mga kabataan ay nagtatrabaho, nahihirapan, na ilalagay sa mapanganib na kalagayan, hindi nabibigyan ng sapat na sweldo, pina- pinarurusahan at iba pa. Para sa akin ay nagkaroon ng masyadong pag-uulit-ulit ng ganong klaseng panimula ang mga kwento. Kahit na sabihin nating mag, hindi naman magkakaugnay ang mga kwentong ito. Isa pa sa mga hindi ko nagustuhan ay halos puro ang paghihirap ng mga bata na lamang ang nabigyan ng focus sa mga simulang parte ng kwento. Mauunawaan namang na sa dulo madalas, uh, sa dulo madalas nagtatagumpay at nagiging masaya ang bida. Pero sa tingin ko dapat pa ring maglagay ng positibong bahagi sa simula at gitnang parte ng kwento para rin hindi maging negatibo ang epekto ng kwento sa mga mambabasa.
Sa pangkalahatan ay nagustuhan ko ang librong Bugtong ng Buwan at Iba Pang Kwento ni Will P. Ortiz. Hindi lang dahil sa pagiging interesado ko sa mga kwentong ada, kundi pati na rin sa napilitan akong mag-isip ng malalim at kritikal sa mga issue na iugnay ko sa kwento. Hindi lamang sa pagtuklas ng mga sekreto sa kwento ako nag-isip, kundi pati na rin sa pagsuri ng ma- sa mga kaganapan sa paligid, lalo na sa isyu ng kabataan at ng bansa na naiugnay ko sa mga kwento sa libro. Hindi ko nagustuhan ang pag-uulit-ulit ng ibang mga kaganapan sa mga simulang bahagi ng mga kwento. Nagustuhan ko ang paggamit ng mga kwentong ada pati na rin ang pagbibigay ng hindi karaniwang impresyon sa mga bata at sa mga supernatural na nilalang.